Ngaon ta. Mamahaw ta bago ta magtrabaho. Mm. Batong. Nakakwento sa inyo. Mm. Ala. Tuwing isang gabi eh, nag-book ko og Grab mga around twelve midnight na. Kay naa may mga gamit sa akong flight na ibilin diri, tapos ah, siya ihatod na lang diri be, pwede ba niya. I-book na lang og Grab niya, diri na lang ko mamasahe sa imuha. So karon nag-book og Grab, mga langga niya. Pag-book na ko Grab, syempre alas dose naman to. So kapoy pa kay akong lawas, wa ko ilis kay gikapoy trabaho niya mapay pag-abot sa akong amo pod ba. Nya syempre no choice man ta kay gamiton man niya ang mga gamit niya nga gibilin diri sa balay. So karon nag-book ko og Grab. Unya pag-book na ko og Grab kay diri dapat sa um, sa tawag ani sa naa man gud duha man gud pag nag-Grab ka say palibuton ka or else padulong diri sa amoa ha, straight ka. So karon kay dito man sa sa Juan Luna gipaagi ang Grab. Unya pag abot dito sa dead end na kanang ano kanang tawag ana eh dalan kanang paliko na ka sa Garcia Villa. Ningon ang Grab driver sa kuha. Pero wala pa to ha. Tong naka, eh, kanang nakasakay nako. Pero samtang nagdagan pa, medyo wala pa siya nag-ingon sa kuha. Pero dito siya ni Agi. Ana ko siya, ngano dito ka ni Agi kay pwede man ka straight lang. Ana siya sa kuha nga, kuan man gud ma'am, diri man gud ko gipaagi siya. Tas wala lang pud ko. Nya hangtod nga kanang diha na mi dapit sa kuan sa landmark, diha diha pagawas na naman namo ba sa landmark na mi dapit. Ningon siya sa kuha nga, "Ma'am, naniniwala ka ba sa multo?" Ko mm, lang. Ano ko, multo saan? Multo sa village. Sabi ko, ah, kadalasan meron naman talagang ganyan kay sa mga village kasi may mga malalaking puno kasi kasi hindi kasi yan pinapaputol. Sabi niya, oo nga ma'am. Sabi niya, may kwento kasi ako sa'yo ma'am. Sabi ko, bakit? Pero wala pa niya gikwento. Pag abot pa gyud niya, pag abri niya sa kanang portahan kay nang mga mga gamit pag abri niya sa portahan sa, sa kotse, as in dagko jud kay siyag singot. Tapos nakaingon ko nga, hala, guba sigurong A C aning sakyanan niya kay dagko man kay siyag singot. But actually dagko siyag singot kay mao ni ang nahitabo. So, okay, uh, to be start the story, mao na ni siya. Nag-open na siya sa kuha. Ano siya sa kuha? Ma'am, kanang mo to dito ko gipaagi lagi sa Juan Luna niya. Dito daw sa Garcia Village nga. Kanang hinahinay lang magud akong uh, uh, hinahinay lang akong dagan ma'am kay tan-aw nako ang mga street ba kung asa ang Balmori. Unya ma'am, pagliko nako sa Garcia Villa, sabi pag liko nako sa Garcia Villa ma'am, di ba na may mga mangga di ma'am, tapos naa poy kanang balay pero naa siya kanang lote nga walay balay unya and then next na balay. Diya sa nay balay ma'am, ano siya, diya sa nay balay ma'am, niuyog ang ako ang sakyanan. Tingala ko nga niuyog man akong sakyanan. Unya, sabi niya, kabalo gud ka ma'am, naa goy ni sakay sa ako ah, ma'am kanang babae. Kuwe, Siya, dili lagi ma'am. Da, kanang nag-drive ko ma'am, di ba na may kaning kani siya ma'am o kaning kanang mirror diri sa harap ba. Kanang nakita jud nako siya ma'am nga ning sakay gyud siya niya. Nangutana ko sa iyaha ko nga asa man kadapit gisakyan. Ano siya nga katulad yung giingon ako sa imo ma'am nga naay dako nga mangga, paliko nako sa Garcia Villa, naay dako nga mangga and then naay lote nga walay balay diha, and then the next and then the next anang next anang kanang walay balay anang lote di ba naay balay diha jud siya ma'am, kanang in front gyud anang balaya ma'am, ni sadya jud siya ni sakay. Huy, nakuyawan ko mga langga kay kana siyang balaya mga langga. Wa juy nagdugay kay ngano man mao lagi na ang issue nga naa jud siya kababalaghan. And then I was heard long time ago nga gihikugan man daw na, pero I don't know ha, that that that's the story na nadunggan nako sa akoang kauban nako sa una sa trabaho. Kay siya may nauna diri sa ako sa una, um, fourteen years ago. Tas karon kay nag-retired naman siya. So kabalo siya ana nga story kay diri siya pagkahitabo ana. Din karon ni anak ko, hala, kung unsa may unsa may kuan, unsa may itsura. Pero wala pa ko nag-open sa iyaha nga nga taw-an ng kuan na eryahan na diha. Ana siya nga, kuan ma'am, kanang taas og buhok ma'am ang babae niya, kanang naka-nightie siya itom. Oh, shocking mga langga kay mao jud na ang iyang gisuot. Ha, according sa akong na nadungog sa una nga mao jud na ang iyang gisuot. Ingon ko, hala, kung diha jud ka sa in front jud anang balaya gi gisakyan. Ana siya, oh ma'am, nya kanang gilingkuran nimo diha ma'am, diha jud siya naglingkod ma'am ko. Huy, <laughs> nanimbawot akong balahibo, Diyos ko. <clears throat> Excuse me. Nanimbawot akong balahibo mga langga. Oh, Diyos ko, Maria Josep. Nakaingon ko na, hala. Tapos, earlier pa, gi gihisgutan na, na namo sa akong friend, nangutana siya nga, huy Miga, wala na po diay nagpuyo. Di ba na may nagpuyo atong didto sa ano, sa Garcia Villa, wala na po diay ko nga, hala, naa man na diha. Sabi niya, wala na pud mang, wala na pud Miga ba kay, di ba? Sige lang na sa kahuwaan diha ay ko ambot lang. Wala gid daw na ang issue kay kuan kanang hadlok lagi kuno daw. Unya diha jud siya nisakay. Unya kabalo ka habang nagsakay ko <laughs> sa iyang kotse niya, ningon siya nga diha jud nisakay sa kanang imong gilingkuran. Siyang ano siya sa kuha, kabalo ka ma'am nga ak, di ba mirror gi, gi, gisaka gyud nako siya ma'am, ay gisaka gi gipataas gyud nako siya ma'am kay makita man jud nako siya. And then ano, she looks lonely ana siya, lonely kay siya niya. Pero wala lang pud ko, pero grabe kay ma'am ang akong singot. Ingon ko bantog ra day kuya nga pakita nako sa imuha, as in ang imong singot dagko <laughs> kaayo, abi nako walay ano imuhang sakyanan A C. Tas pagsulod jud nako sa iyang sakyanan, as in bugnaw jud kaayo, dili jud guba ang A C, pero gisingot kay siya kay tungod diay Sa katong in front atong balaya nay nisakay sa iyaha, babae, nakaitom, naka-nighties og kanang itom. And then kitang-kita jud daw kay niya. Siya, gwapa ra ba siya, ma'am? Kola uy. Wala lang jud ko nag ano-ano ba kay dili man ko gusto mag kanang mag out of kanang story nga syempre nadungog lang man pud nako, di pud ko gusto magpagawas og story. Pero but as I heard before, that was before na mao jud na siya ang story. And then gisakyan siya and then nakaana ko, hala, tinuod gyud siguro kay pati ang Grab driver naka-experience man, as in sa harap jud atong balaya ning sakay jud daw, niuyog daw ang iyang sakyanan. And then tingala siya nganong niuyog niyang sakyanan. And then pagtan-aw daw niya sa mirror lagi sa front, di ba, driving, and then sa front naa day babae jud daw nga naglingkod nga masulub-on kaayo ang dagway. Hala oy, siya nga diha gyud. Tas kabalo ka, bantog ra diay nga pagsakay jud nako sa sakyanan, as in bugnaw kaayo ang naa ko nga so man guba bang A C ani iyang sakyanan, pero pagsulod jud nako sa kotse niya, as in nanimbawot ako balahibo sa katugnaw. Abi lang nako sa katugnaw lang ha, nakaingon kong di man guba, pero nganong gisingot man siya diay to kay sa akong gilingkuran naay nagsakay nga dili ingon inato nga di nato makita. And then nakita siya sa driver. <laughs> So mao tong story, mga langga. And then wa jud ko katulog hantod ni uli ko, ni balik ko diri kay kuan lamang ko, um wala ko naabtag mga duha ka oras pag drop na ko sa, sa ano, tas gi-book na pud nako siya balik. Ingon ko, hulata, pwede ba ko nimo hulaton balik and then mag-book na pud ko and then i-accept kung naa ka diri nga area. Sabi niya, sige ma'am, pwede ra gihapon ma'am. Ano siya, pwede ra gihapon. And then siya, pwede ra gihapon, dili ka mag-book ma'am, kanang i-ano na lang pud nato kung pilay fare pa padulong dire, mura po'y fare pa pabalik ana siya. Ingon ko, sige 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 anak ko. Tapos antod ato nag-story story mi nga ana siya nga ala day ma'am no, mutuo na jud ko ana ma'am ba nga ingon ana day ma'am no, kay mo lagi ni istorya lagi sa uban nga masakyan lagi daw, mas, nalagi daw mosakay lagi daw sa sakyanan, unya kanang di daw siya mutuo ana, pero na-experience daw niya, as in hadlok kay siya sa kita ka sa kuan mga dagko kay akong singot mao na to siya ma'am. Ko bantog ra diay nga pagsulod nako sa sakyanan kay abi na ako <laughs> walay A C kay singot kay ka, abi na ko walay A C, pero pagsulod nako as in bugnaw jud kay, as in bugnaw jud kay ang sakyanan. So mao tong story, tinuod jud siya. So mao to, hadlok no, hadlok mo. <laughs> Mao lang to sa mukha sa ko kay manglimpyo pa ko. Bye.